Ang mga gay celebrity na ito ay pinatunayan na sila ay mga mabubuting ama sa kanilang mga anak. The Philippines Showbiz List presents Proud Celebrity Gay Fathers. Joel Cruz, ang president and C E O na aficionado at tinaguriang Lord of Sense na si Joel Cruz, ay may kwento na kanyang pagiging isang ama na nagsimula noong twenty eleven. Sa pagdating ng kanyang unang set ng kambal na sina Sean at Sign na isinilang sa Moscow, Russia sa pamamagitan ng isang surrogate mother. Sa proseso ng kanyang pagiging ama, ginugol ni Joel ang humigit kumulang seven million pesos para sa kanyang unang set ng kambal. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang mga anak ay makikita sa kanyang desisyon na magpatuloy sa pagiging isang single father na kung saan ay nagbunga ng pagkakaroon niya ng walong magagandang anak na sina Prince Sean, Princess Sign, Harry, Harvey, Prince Charles, Princess Charlotte, Zaid at Ziv. Arnell Ignacio. Si Arnell Ignacio ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang pagmamahal at suporta sa kanyang nag-iisang anak na si Sofia mula sa dating asawang si Franny Ignacio. Si Sofia ay isang sertipikadong microblading artist at nagpapatakbo ngayon ng kanyang sariling negosyo. Si Arnell ay isang halimbawa ng isang mapagmahal na ama at isang responsable at dedikadong individual sa kanyang propesyon na kasalukuyang naglilingkod bilang administrator ng Overseas Workers Welfare Administration. Ogie Diaz. Si Ogie Diaz ay hindi lamang nakilala bilang isang mahusay na komedyante at talent manager, kundi isa ring proud father. Si Ogie, na ang tunay na pangalan ay Roger Diaz Pandaan, ay natagpuan ang kanyang significant other sa katauhan ni Georgette Del Rosario. Bagamat sila isang bukas na miyembro ng L G B T community, nagkaroon sila ng limang anak. Ang kanilang relasyon at pamilya ay isang inspirasyon sa marami dahil sa kanilang katapangan at pagiging totoo sa kanilang mga sarili. Noong twenty seventeen, isinulat at inilathala ni Ogie ang kanyang aklat na Pack Humor na nilalaman ng mga kwento at karanasan niya bilang isang homosexual father. Ang aklat na ito ay nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa maraming miyembro ng L G B T community at nagpatunay na walang limitasyon sa pagmamahal at pagiging isang mabuting magulang anuman ang iyong sexualidad. Ricky Reyes. Si Mother Ricky ay mayroong isang matatag at mapagmahal na relasyon sa kanyang partner na si Kris Aquino. Sa loob ng higit apat na dekada, kanilang pinalago ang kanilang pagsasama at binuo ang kanilang pamilya. Mayroon silang dalawang anak na sina Stephanie at Jamie na kapwa pinapangarap ni Ricky na maging matagumpay na mga negosyante tulad niya. Bilang isang magulang, si Mother Ricky ay hindi lamang nagbigay ng material na suporta sa kanyang mga anak. Pinalalahanan din niya ang mga ito ng kahalagahan ng dedikasyon, kasipagan, at pagpapahalaga sa kanilang mga pangarap. Nais niyang maipasa sa kanyang mga anak ang mga prinsipyo at aral na nagdala sa kanya ng tagumpay.
Tito Hermie and Daddy June, adoptive parents of Mark Herras. Noong August twenty twenty-three, sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ni Mark ang kanyang natanging kwento tungkol sa kanyang paglaki sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang mga adoptive parents, ang kanyang tiyuhin na si Tito Hermie at ang partner nito na si Daddy June. Ayon kay Mark, bata pa lamang siya nang maunawaan niya ang kanyang kakaibang sitwasyon sa pamilya at hindi niya naramdaman na dapat siyang palakihin ng isang lalaki at babae lamang. Ayon kay Mark, siya ay maswerte dahil nagkaroon siya ng isang ama, isang tito, isang ina at isang tunay na ama. Labis ang kanyang pasasalamat sa kanilang lahat dahil naniniwala siyang hindi siya magiging ang taong siya ngayon o narating ang kanyang kinalalagyan kung hindi dahil sa kanilang pagmamahal at suporta. Ngayon na may sarili ng pamilya si Mark, ibinahagi niya ang mga aral at pagmamahal na natanggap niya mula kina Daddy June at Tito Hermie ay nagsilbing gabay niya upang maging isang responsableng ama na gagawin ang lahat para maitaguyod ang kanyang pamilya. Ernie de la Cruz, father of Angelika and Mika de la Cruz. Si Ernie de la Cruz, ama ng mga kilalang aktres na sina Angelica at Mika, ay isang inspirasyon sa maraming Pilipino. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay bilang isang gay father, patuloy siyang naging huwaran ng katatagan, pagmamahal at pagsuporta sa kanyang pamilya. Si Ernie ay kilala sa kanyang malasakit at dedikasyon bilang isang ama. Ang kanyang pagmamahal at suporta sa mga pangarap na Angelica at Mika ay hindi malinaw na makikita sa kanilang mga tagumpay. Bilang isang gay father, hindi naging madali para kay Ernie na harapin ang mga stereotype at diskriminasyon. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, pinatunayan niya na ang pagmamahal ng isang magulang ay hindi nasusukat sa kanyang kasarian o sexualidad, kundi sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang mga anak. Doctor Jomel Bornilla and Manix Ginabe, gay men parents of Miss Universe Philippines twenty twenty-one candidate Simone Nadine Bornilla. Si Simone Nadine Bornilla ang proud na kinatawan ng Marinduque sa Miss Universe Philippines twenty twenty-one. Ngunit higit pa sa kanyang kagandahan at talino, si Simone ay kilala rin bilang isang tapat na kaalyado ng L G B T plus community. Ang kanyang malalim na koneksyon sa komunidad na ito ay nag-ugat sa kanyang sariling pamilya, kung saan lumaki siya sa piling ng kanyang biological father at ng kanyang stepfather na parehong gay. Sa kanyang video introduction bilang kandidata ng Miss Universe Philippines, binigyang diin ni Simone ang malaking papel ng kanyang mga magulang sa kanyang buhay. Anya, ang kanyang mga magulang ay nagsilbing inspirasyon dahil sa kanilang hindi matatawarang dedikasyon at pagmamahal sa pamilya. Sa kabila ng mga hamon at pang-aalipusta na kanilang naranasan bilang isang gay couple, nanatili silang matatag at patuloy na inuuna ang kapakanan ng kanilang pamilya.
Jovit Moya. Si Jovit ay isang aktor na aktibo noong dekada otsenta. Sa panahong yon, hindi madali para sa mga miyembro ng L G B T Q plus community na ipahayag ang kanilang tunay na pagkakakilanlan, lalo na sa industriyang mapanuri at puno ng mga inaasahang pamantayan. Sa kabila nito, nagpatuloy si Jovit sa kanyang karera, ipinakita ang kanyang husay sa pag-arte at nagtagumpay sa kabila ng mga hamon. Anak niya si Rob Moya. Si Rob ay kasalukuyang nagsisimula ng kanyang karera bilang isang aktor at hindi niya itinatago ang kanyang pagmamahal at suporta para sa kanyang ama. Si Rob din ay bukas at tapat sa pagpapahayag ng kanyang pagmamalaki para sa kanyang ama. Sa iba't ibang panayam at mga post sa social media, ipinapakita ni Rob ang kanyang suporta sa ama na siya nagbibigay inspirasyon, hindi lamang sa mga miyembro ng L G B T Q plus community, kundi pati na rin sa mga pamilya na may katulad na sitwasyon. Ang kanyang mga salita at kilos ay nagdadala ng mensahe na ang tunay na kahulugan ng pagiging isang ama ay hindi nasusukat sa sexual orientation, kundi sa pagmamahal at suporta na ibinibigay sa pamilya. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang pamilya ay binubuo ng pagmamahal, respeto at pagtanggap. Jobert Sucaldito. Si Jobert ay kilala bilang isang T V host at gossip columnist. Bagamat marami siya naging kontrobersya at alitan sa industriya ng showbiz, hindi maitatanggi ang kanyang kahusayan at dedikasyon sa kanyang trabaho. Subalit sa likod ng kanyang matapang at minsan ay kontrobersyal na imahe sa harap ng kamera, may isang aspeto ng kanyang buhay na bihirang makita ng publiko: ang kanyang pagiging mapagmahal at responsableng ama kay Carlo Bryan. Sa kabila ng kanyang abalang schedule at mga kontrobersyang hinaharap, sinisiguro ni Jobert na maibigay ang pinakamahusay para sa kanyang anak. Ayon kay Carlo Bryan, si Jobert ay isang bayani sa kanyang buhay. Bagamat hindi perpekto, ipinakita ni Jobert ang tunay na kahulugan ng pagiging ama sa pamamagitan ng kanyang walang sawang suporta at pagmamahal. Paolo Ballesteros. Sa kabila ng kanyang mga mahahalagang karakter na ginampanan sa mga pelikula at telebisyon, ang pinakapaboritong tungkulin ni Paolo ay ang maging isang mabuting ama sa kanyang unika iha na si Kiera Claire, anak niya sa kanyang dating kasintahan na si Katrina Nevada. Sa kabila ng pagkakahiwalay, nanatiling malapit sina Paolo at Katrina kung saan ay magkatuwang nilang itinaguyod ang kanilang nag-iisang anak. Sa isa sa kanyang mga nakaraang panayam, ibinahagi ni Paolo na hindi siya nagkaroon ng malaking problema sa pagsasabi ng kanyang pagkakakilanlan sa kasarian sa kanyang anak. Ang malasakit ni Paolo sa pagiging ama ay makikita rin sa kanilang bonding moments kung saan sila ay nagbabahagi ng panahon sa panunood ng RuPaul's Drag Race, isang programa na nagpapakita ng kahusayan sa larangan ng drag culture. At noong twenty twenty-two, si Paolo ay itinanghal bilang host ng Drag Race Philippines, isang katunayan ng kanyang paglalakbay at kontribusyon sa komunidad ng L G B T Q plus sa Pilipinas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!